Lalakad ako. Solo flight. Ako na lang mag-isa. Umuwi na yung mga kasamahan ko. Kaya kahit saan ako makapunta, okay lang. Kahit saan makarating. Yan, ano yan, yung building na yan, ano yan, Provident. Providence Center. Dito ako sa gilid ng ano, gilid ng dagat. Yan, may mga tambay doon na ano, mga Pinay, halo-halo. Pinay, Indonesian, ayun o, doon. Yung banda roon, na mga ano, mga building, Kowloon side. Doon. Daming tambay oh. Pag day off, maraming maraming tao. Yan oh. Sa taas, tulay, bridge. Ay, may helicopter. Doon. Yan na dito may ano doon. Ayun doon, yung building na yon. Yun, ano yan. North Point yan, dyan. Ganda oh. May boat doon. Tapos may nagtutugtog. Copyright. May boat doon. Lakas ng hangin. Ayun pa doon, no? Lakas ng alon. Malakas kasi ang hangin. Parang babagsak naman ng ulan. May ano, may ferry paparating. Galing ano yan? Galing Hong, Hong Ham. Yan o. Ferry. Ayun doon, yate. Ito ferry. Lakas ng alon. Yan pa o doon. Yung puti na yun.
Mayroon doon ano, may malaki doon oh. Yun, malaki. Ito, maliit. Yun doon malaki. Lakas ng hangin. Yun, malaki, mahaba. Daming tao oh. Nagja-jogging. Maraming nagtatambay. Tingnan nyo ang lakas ng ano, ang lakas ng alon. Meron doon maliit na boat. Ito pa paparating. Ano pa, parang uulan na. Ito paparating. Ito tayo sa banda rito. Ayun o, yung boat na malaki. May mga nagja-jogging. Dito sa gilid may mga tambay. Jogging sila oh. Ito mga Indo. Lakas ng ano? Lakas ng hangin. May ano doon, may maliit. Ano. Kowloon, Kowloon side dyan doon. Yung banda roon ng mga ano, mga building. Yan may ano. Ang ganda lang tingnan. Sana wag mo nang umulan. Sa bagay, may ano naman doon. May bubong, may bubong. Ng oras pa lang. Ah, alas sais na pala. Ang bilis ng oras. Ito ang bilis kahit maliit oh. Maliit lang siya pero mabilis. Wow. Pero pa doon isa. Ayun, malaki. Parang ano yan. Sakayan ng mga turista. Cross. Cross. Yan, ang bagal. Yung nandun mabagal.
Parang uulan na. Ang ano ng ulap, ayan oh. May mga ilaw na. Maliwanag pa pero may mga ilaw na. Ganon sila dito. Hindi sila nagsasayang ng ano, ng kuryente. Yan ang ganda. Ito oh. Okay guys. Yan lang muna. Thank you sa support. Please like and subscribe my YouTube channel. God bless. Bye. Be kind.